Nasalanta, hindi naman naibigay, hindi nakita.
Eh, oo nga ma'am, walang naitulong yung pagdating sa Yolanda. Dami din nalang pera dito sa Pilipinas.
Ah.
Sino walang naitulong, kuya?
Pero tinanong siya,
Ang sino walang naitulong?
Ma'am, wait lang ma'am.
eh, Roxas na yan.
Oo.
Kuya, sino?
Si Mar Roxas pa.
Si Mar Roxas.
Tinanong kung saan yung pera na dinala dito sa Pilipinas. Wala man siya may sagot.
Wala, yung mga bahay na pinagawa, 'di ba?
Wala yun.
Parang kinakawawa lang tayo.
Kasi ma'am, nag-ano kami?
Iboto si Duterte.
Boto natin si Duterte.
Nag-escort kami sa ano ma'am?
<laughs>
<laughs> Nangangampanya ako dito.
Ma'am, nag-escort kasi kami sa ano, sa T V five.
<laughs> Ay. Oo.
Nag-escort kami sa T V five.
Oo.
Mismo rin ang mga T V five din na nagsasabi. Sila yung ano, hawak kami nung dati may mga Marines dito tapos T V five.
Oo.
Binibidyo namin yung mga nasa lanta din. Ay, nandun kami namimigay ng mga relief goods.
Sige ma'am, kami na magdala ma'am.
Galing mismo yung mga tulong, galing mismo sa lahat sa puro Puerto lang. Walang dinala dito sa Pilipinas sa ano.
Kahapon ma'am, may guest kami matanda dito.
Mm, mm.
Sabi niya, mas maganda botohin si Roxas.
Hmm, hmm.
Eh, nakita niya yung mga ano na yan, yung picture ni Duterte.
Walang galing sa Manila.
Siya, Duterte kayo dito lahat.
Hmm. Mm.
Siya, oh ma'am, pangit daw pag yan ang butuhin.
Sila Roxas, puro ano lang yun.
Hmm, baka businessman ang mga 'yon.
Ma'am, puro
Matanda dito.
Mga Baka business kasi pagka business person tapos yung mga mga contractualization, mga gano'n, mga benefits ng mga workers.
matalino ngayon ma'am, magagaling, matalino.
Siyempre sila ang mawawalan, eh, hindi yung taong bayan.
Yung sabi niya, oh, ba, ako ma'am, bakit na nalinis ni Duterte yung Davao?
Oo nga.
Mm.
Siya, hindi naman lahat na nalinis ni Duterte yung Davao.
Oh, pero at least nag-try siya, 'di ba? Part ng Mindanao 'yun kumbaga ang hirap sana pero nakaya niya.
Siya, hindi naman lahat. Marami man rin mga drug pusher doon na nandyan pa rin sa
Hmm, oo,
Uy,
Davao.
sabi niya.
ikaw, ikaw.
Yan ang matanda dito kahapon.
Siyempre ma'am, alam mo yun ma'am, yung Davao, bago niya pinasuka, ganyan na talaga. O ngayon, oo, mas mura ngayon, ayos-ayos na rin.
Mas gra mas malala.
Tapos ano daw na, Perdogo daw na,
<chuckles> Hindi.
Dol, dali mo yung dalawa.
<chuckles> Duterte.
Yung nga rin iboboto mo. <laughs>
<laughs>